Nagaganda ang endorser. Fiestag 2025.
Hindi ka pahihirapan ng BattleCock.
Hindi.
Siyempre.
Lahat panalo ka rito dahil ano ka? Meron po tayong pila dito po sa may button. Anong tawag na gagawin? I-like, i-share ang unang post ng BattleCock Livestock sa kanyang Facebook page. And may chance na kayong manalo ng pulet mula sa ating pong mga
Maraming salamat po sa inyong dedikasyon. Mabuhay ang North AgriExpo 2025 at mabuhay
Wala! Ah, sayang! Tayo doon, bigyan kayo ng sample.
Thank you.
Enjoy, sir.
Ah! Hoy, sayang! Dahil kanina may na-share, nag-like nyo.
Para nasasagi ka ng camera.
Sige. Yun lamang. So, ang nais lang is i-like and i-share mo ang unang post ng BattleCock Product Livestock.
Yes. Share lang. Oo.
Bali lahat yan, puro mga Johnny Jumper Kelso.
Johnny Jumper Kelso. Yan. Kapag yan ang naging pulit nyo, may kuryente na kayo.
Yun. Bali, ilan to, partner?
Jumper.
Kung ang NFA pinipilahan, dito pinipilahan ang BattleCock. Paano hindi ka ba naman pipila?
Sir! Siyempre, sir, papipiliin ka namin. Anong gusto mo sa tatlo? Sige. Yes, lahat po yan, sir. Babae, ha. Pero manok yan, ha. Lalo na yung pakita. Ito, sir, galing kay, ano, kay Sir Raptor Game Farm, Golden Boy. Mga ano?
Johnny Jumper.
Johnny Jumper, sir.
Kelso. Johnny Jumper Kelso.
Kelso.
Ano gusto mo, sir?
Anong gusto mo, sir? Eh, ito nakuha na, sir. Siyempre, inaanyayahan po namin si Miss Aneng, Ma'am Janine Gonzalez ng J9 Game Farm, at siyempre,
Miss Aneng, ayan. Yun, nakita nyo yun, mga ka-BattleCock? Kuhang-kuha. Galing naman si Sir, oh. Ayos.
yan, say cheese.
11, 12. At syempre dito po kayo.
Ako, ayan. Timing, marunong ka ba na, sir?
Timing, oh.
Yun! <laughs> Congratulations, sir!
Ayos, ayos. Ayos, sir.
Yan.
Ayan, kasama si Mrs. yata, oh.
Kasama yung kanyang misis, thank you.
Pa-picture tayo. Ma'am, dito, sa baby.
Ma'am, picture ako.
Maraming salamat po.
Buwan si baby, buwan. Ayan.
Ano pong pangalan nyo? Ano po? Adam? Sir Adam, taga saan po ba kayo?
Yeah, taytay po.
Taytay Rizal, yan.
Tawagin po natin, tawagin natin.
Sir, nakapili na po ba kayo ng inyong iuwi?
Nakakatuwa dyan.
O, pili na kayo, sir.
Sige, sir, pili ka, sir.
Meron tayo ritong Golden Boy na pure.
May babae dyan, sir, babae yan.
Tapos meron pong dalawang Johnny Jumper na Kelso. Puro babae yan, sir.
Ayan. Alin ang gusto mo, sir?
Alin ang gusto mo, sir? Yung magja-jumper ka o yung babaero ka?
Sa ating mga
Pumili ka, ha?
Mamili.
Sa ating mga
<laughs>
Ayusin mo yung pili mo, sir.
nasa sa inyo po
Alam mo, sir, nasa sa iyo ang desisyon.
Sige, sir.
Golden Boy ang napili ni Sir.
Yun!
Yan.
Tawagin po natin ang ating mga endorser exciting.
Tawagin lang natin ang ating mga endorser, Ma'am Aneng, Ma'am.
Yung ano, sarap tarap.